Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kayang kumitil ng baha ng mga taong halos kasing dami ng populasyon ng Singapore? Oo, tama ang narinig mo. At ito ay tinatayang 4 na milyong buhay. At hindi ito dahil sa isang tsunami, kundi dahil sa baha. Isang kalamidad na hindi lang nagdudulot ng malaking pagkasira sa kalikasan, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao. Ang mga pagbaha ay patuloy na nagiging sanhi ng matinding trahedya sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa mga nakaraang siglo, may mga pagbaha na kumitil ng daan-daang libong buhay at nagdulot ng matinding pinsala sa mga komunidad. Narito ang 10 pinakamatindi at pinakadilubyong pagbaha sa kasaysayan ng mundo na nag-iwan ng hindi malilimutang epekto sa ating kasaysayan. Number 10. 1949 Eastern Guatemalan Floods. Ang pagbaha sa Eastern Guatemala noong 1949 ay isang malaking kalamidad na nagdulot ng matinding pinsala, partikular sa mga rehiyon ng Zacapa, Chiquimula at Izabal. Ang mga pagbaha ay dulot ng isang hindi pangkaraniwang matinding tag-ulan na nagdulot ng malalakas na pag-ulan. Kaya't ang mga ilog tulad ng Rio Motagua ay umapaw at nagdala ng matinding pagbaha sa mga lugar. Nawasak ang mga nayon at bayan, niyanig ang mga bahay, tulay at kalsada. Ang matataas na kabundukan sa rehiyon ay lalong nagpahirap pa sa sitwasyon. Ang mga landslides na dulot ng malalakas na pag-ulan ay dumagdag sa pinsala. Tinatayang 40,000 katao ang nawalan ng tirahan. At ang bilang ng mga nasawi ay hindi tiyak ang bilang, ngunit tinatayang umabot sa libo-libong mga tao. Number 9. North Sea Flood to 1212. Ang North Sea Flood ng 1212 ay isang napakamapaminsalang kalamidad na tumama sa baybaying rehiyon ng kasalukuyang Netherlands at Germany. Tulad ng ibang mga pagbaha sa rehiyon, dulot ito ng isang malupit na storm surge na yumanig sa mga depensa ng baybayin noong panahong iyon. Ang pagbaha ay naganap sa isang hindi tukoy na petsa noong 1212 at pinakanakita ang epekto nito sa mga lowland countries. Ang tubig baha ay kumalat sa mga patag ng mabababang lugar. Nilubog ang mga nayon, sakahan at mga hayop. Hindi tiyak ang eksaktong bilang ng mga nasawi. Ngunit tinatayang umabot ito sa mga libo-libong tao. Maraming mga apektadong lugar ang winasak at ang buong komunidad ay tila nabura sa mapa. Number 8. 1954 Yangtze River Floods. Ang Yangtze River Floods noong 1954 ay isa sa mga pinakamalupit na kalamidad sa kasaysayan ng China. Nagsimula ang mga baha noong Hunyo at umabot ng Agosto 1954, dulot ng isang matinding monsoon season at serye ng mga bagyo na nagdala ng matinding ulan sa basin ng Ilog Yangtze.
Ang mga patuloy na pag-ulan ay nagdulot ng pag-apaw ng mga ilog, kaya't nagkaroon ng malawakang pagbaha sa ilang mga lalawigan, kabilang ang Hubei, Hunan at Jiangxi. Ang sakuna ay nakaapekto sa tinatayang 33 milyong tao, at higit sa 1 milyong tao ang nawalan ng tirahan. Halos 30,000 ang namatay mula sa paglubog, landslides at iba pang mga insidente. Ang tubig baha ay sumira ng malalaking bahagi ng mga sakahan, nagdulot ng matinding kakulangan sa pagkain at umaabot ang taas ng tubig baha sa 2 metro, 6.6 talampakan. Nilubog ang mga buong bayan at nayon. Number 7. First St. Marcellus Flood, 1219. Ang First St. Marcellus Flood, na kilala rin bilang Grote Mandrenke, Great Drowning of Men, ay isang matinding pagbaha na tumama sa mga baybaying rehiyon ng Hilagang Europa noong Enero 16, 1219. Ang pagbaha ay dulot ng isang malakas na storm surge sa North Sea kung saan sabayang tumaas ang tides, kaya't nalampasan ang mga dike at depensa ng baybayin sa kasalukuyang Netherlands, Germany at Denmark. Ang tubig baha ay umabot sa mga mababang lugar, partikular sa Friesland at mga rehiyon ng Weser at Elbe sa Germany. Ang malakas na storm surge ay nagdulot ng breach sa mga dike at nagbigay daan sa pag-apaw ng tubig dagat. Tinatayang umabot sa 36,000 katao ang namatay dahil sa pagbaha. Number 6. St. Lucia's Flood, 1287. Ang St. Lucia's Flood ng 1287 ay isa sa mga pinakamalupit na pagbaha sa kasaysayan ng Europa. Tumama ito sa mga baybaying rehiyon ng Netherlands at Hilagang Germany noong Disyembre 14, 1287. Ipinangalan ito ayon kay St. Lucy dahil ang kanyang araw ng kapistahan ay tuwing Disyembre 13, isang araw bago ang dilubyong dala ng baha. Ang pagbaha ay dulot ng isang malakas na storm surge mula sa North Sea na sumira sa mga dike at iba pang depensa ng baybayin. Ang tubig baha ay sumira ng malalaking bahagi ng lupain, partikular sa mga rehiyon ng Friesland at Groningen sa Netherlands at East Frisia sa Germany. Tinatayang 50,000 hanggang 80,000 katao ang namatay at maraming iba pang mga tao ang nawala ng tirahan. Number 5. The Flood of 1099. Ang Flood of 1099 o tinatawag ding All Saints Flood ay isang napakalaking pagbaha na tumama sa mga baybaying rehiyon ng Low Countries na nasa kasalukuyang Netherlands at Belgium. Nangyari ito noong Nobyembre 1, 1099, sa panahon ng medieval na Europa. Ang pagbaha ay dulot din ng isang malakas na storm surge na nagmula sa North Sea na nagdulot ng pagkasira ng mga dike na nagprotekta sa mga mabababang lugar.
Ang pagbaha ay sumira ng mga bahay, kumitil ng mga hayop at negosyo. Tinatayang 100,000 mga tao ang namatay at binago nito ang tanawin ng kalikasan kaya't ang mga sakahan ay naging purong putikan. Ang epekto ng pagbaha ay malupit dahil nagdulot ito ng matinding kakulangan sa pagkain at pagkasira ng infrastruktura tulad ng mga daanan at tulay. Ang Flood of 1099 ay nagbigay daan sa pag-usbong ng mga makabagong sistema ng pamamahala ng tubig sa Netherlands na nagpatibay sa kanilang mga dike at flood control systems. Number 4, 1935 Yangtze Flood. Ang 1935 Yangtze Flood ay isa sa pinakamatindi at pinakamapaminsalang pagbaha sa kasaysayan ng mundo na naganap ilang taon lamang matapos ang sakunang 1931 China Floods. Noong tag-init ng 1935, ang kombinasyon ng matinding monsoon rains at mga bagyong dumaan sa rehiyon ay nagdulot ng matinding pag-apaw ng ilog Yangtze at mga tributaryo nito. Ang epekto ng pagbaha ay matindi at tumagal ng matagal na panahon. Ang pagkawasak ng mga pananim sa mga agrikultural na rehiyon ay nagdulot ng malawakang taggutom, lalo na't ang mga lugar na apektado ay ilan sa mga pinakamahalagang sentro ng agrikultura sa China. Ang pagkawala ng mga lupang sakahan at mga pinagkukunang pagkain ay nagpalala sa pagdurusa ng mga tao na nahirapan na dulot ng mga ekonomikong pagsubok noong panahong iyon. Bukod pa rito, ang pagbaha ay nagdulot ng epidemya ng mga sakit na dulot ng kontaminadong tubig na nagdagdag pa sa bilang ng mga nasawi. Ang tubig baha ay bumura ng mga bayan at nayon, at tinatayang 200,000 hanggang 300,000 katao ang namatay dulot ng pagbaha. Number 3, 1938 Yellow River Flood. Ang 1938 Yellow River Flood ay isang man-made na kalamidad na nagdulot ng matinding pinsala at pagkalugmok. Ito ay sadyang isinagawa sa panahon ng Second Sino-Japanese War. Habang umuusad ang mga puwersang Hapones patungo sa China, gumawa ng isang matinding desisyon ang pamahalaang nationalist na pinamumunuan ni Chiang Kai-shek upang pigilan ang pag-atake ng kaaway. Noong Hunyo 9, 1938, sinira ng mga puwersang Chino ang mga dike ng Yellow River sa malapit na lugar ng Huayuankou, Henan Province, na nagbukas ng isang hindi matitinag na agos ng tubig patungo sa mga densely populated na kapatagan ng bansa. Ang pagbaha na nagresulta mula rito ay isang pambihirang sakuna. Ang Yellow River, na kilala bilang China's Sorrow, ay nagpakawala ng tubig sa tinatayang 21,000 na milya kwadrado, 54,000 square kilometers ng lupa.
Ang pagbaha ay nagpalikas sa milyon-milyong tao mula sa kanilang mga tahanan, nagbago ng mga sakahan sa isang basang disyertong tanawin at lumunod ng libo-libong tao. Bagamat hindi tiyak ang eksaktong bilang ng mga nasawi, tinatayang 500,000 hanggang 900,000 katao ang namatay mula sa pagbaha at mga kasunod na epekto nito. Number 2, 1887 Yellow River Flood. Noong 1887, naganap ang isang malupit na pagbaha sa Yellow River sa China. Ang pagbaha ay nagresulta mula sa mga pagbagsak ng mga dam at malalakas na pag-ulan. Ang baha ay tumama sa mga lugar tulad ng Henan at Shandong na nagdulot ng pagkasira ng mga komunidad at pagsira sa agrikultura. Tinatayang 900,000 katao ang namatay at higit sa 5 milyong tao ang nawalan ng tirahan. Number 1, 1931 China Floods. Ang 1931 China Floods ay itinuturing na pinakamalupit at pinakamatinding pagbaha sa kasaysayan ng tao. Ang serye ng mga pagbaha na tumama sa mga pangunahing ilog ng China, ang Yangtze, Yellow River at Huai River, ay nagdulot ng mga malawakang pag-apaw at sumira sa malaking bahagi ng bansa. Ang kalamidad ay sanhi ng hindi matitinag na pag-ulan, mabilis na pagkatunaw ng niyebe mula sa mga kabundukan, at ang pagkasira ng mga dam at mga sistema ng pamamahala ng tubig. Tinatayang mahigit sa 4 na milyong tao ang namatay mula sa mga pagbaha at mga kaugnay na epekto tulad ng mga sakit at pagkagutom. Higit sa 8 milyong tao ang apektado at malawakang nawasak ang mga taniman, imprastruktura at mga tirahan. Ang pagbaha ay nagdulot ng isang pambansang krisis na nagbunsod ng makapangyarihang pagbabago sa larangan ng pamamahala ng tubig at pagsugpo sa mga kalamidad na nagsilbing batayan para sa mga modernong hakbang sa pagpaplano at proteksyon laban sa mga dilubyong tulad nito. Kaalam, nakaranas ka na rin ba ng matinding pagbaha? May maibabahagi ka bang mga hakbang sa pagharap ng mga sakuna tulad ng pagbaha? Kung mayroon ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.